Pinoy Kapalaran, Pinoy Kapalaran, oh, Pinoy Kapalaran.
Napanaginipan mo bang nasa loob ka ng bus? Minsan nasasakay, minsan nakaiwan, o minsan may kakaibang nangyayari tulad ng humaharurot na bus, holdapan, o aksidente. Baka naman bus na kulay pula o bus na ginto ang nakita mo. Huwag mo agad balewalain dahil ang bus sa panaginip ay sumisimbolo sa direksyon, desisyon, at kapalaran sa totoong buhay. Kaya sa video na ito, aalamin natin ang iba't ibang ibig sabihin ng mga panaginip na may kinalaman sa bus, mula sa mabilis na biyahe hanggang sa gintong suwerte. Ang bus bilang simbolo ng paglalakbay sa buhay. Ang bus ay sumisimbolo sa paglalakbay natin kasama ang iba. Hindi tulad ng kotse na ikaw mismo ang may hawak ng manibela. Ang bus ay may driver at mga kasabay na pasahero. Ibig sabihin, may mga desisyon sa buhay na hindi mo ganap na hawak dahil kasama rito ang opinyon at impluwensya ng mga taong nakapaligid sa iyo. Kung napanaginipan mong sumasakay ka sa bus, ito ay senyales ng bagong yugto sa buhay. Maaring bagong trabaho, relasyon, o direksyon. Kapag masaya ka sa biyahe, ibig sabihin tanggap mo ang takbo ng buhay mo ngayon. Pero kung kabado ka o parang naliligaw ang bus, maaaring may parte ng buhay mong hindi sigurado o may takot ka sa pagbabago. Kung naiwan ka ng bus, madalas itong simbolo ng oportunidad na dumaan, pero di mo nasunggaban. Pwedeng ito ay tungkol sa career, relasyon, o desisyong pinagsisisihan mo ngayon. Kung nag-aalala ka sa panaginip, tanda ito ng takot na mapag-iwanan o mawala ng kontrol sa direksyon ng buhay. Pero kung kalmado ka habang umaalis ang bus, magandang senyales ito. May sariling oras ang bawat tao at baka hindi pa ngayon ang tamang panahon para sa biyahe mo. Kapag humaharurot o sobrang bilis ng bus sa panaginip, ito ay pahiwatig na mabilis din ang mga pangyayari sa buhay mo. Maaaring napapansin mong parang wala ng kontrol sa takbo ng mga bagay-bagay. Kung natatakot ka habang humaharurot ang bus, paalala ito na kailangan mong maghinay-hinay. Pero kung enjoy ka naman sa mabilis na biyahe, ibig sabihin handa kang sumabay sa agos at kaya mong sakyan ang mga biglang pagbabago.
Ang pulang bus ay simbolo ng matinding emosyon, passion, galit, o determinasyon. Kapag masigla ang kulay pula sa panaginip, ibig sabihin puno ka ng enerhiya at malakas ang kagustuhan mong makamit ang isang layunin. Pero kung ang pulang bus ay tila nakakatakot o nagdudulot ng kaba, maaring babala ito na sobra ka nang nagpapadala sa emosyon at kailangan mong magpahinga o magpasensya. Holdapan sa loob ng bus. Kung may holdapan sa bus, ito ay babala tungkol sa tiwala. May posibilidad na may taong unti-unting kumukuha ng tiwala o lakas mo. Maaari rin itong sumalamin sa pakiramdam na wala kang kontrol sa isang sitwasyon. Kapag nakaligtas ka sa holdapan, senyales ito na marunong ka nang umiwas sa mga taong hindi totoo o nanlilinlang. Aksidente sa bus habang sakay ka. Ang aksidente ay madalas sumisimbolo sa kaguluhan o biglang pagbabago sa direksyon ng buhay. Kung nasugatan ka pero nakaligtas, ibig sabihin matatag ka at kayang bumangon pagkatapos ng krisis. Kung takot o gulat naman ang naramdaman mo, maaaring kailangan mo ng pahinga o panahon para magmuni-muni bago gumawa ng desisyon. Kung gintong bus ang napanaginipan mo, napakagandang senyales nito. Ang ginto ay simbolo ng kayamanan, karangalan, at bagong simula na puno ng biyaya. Maaaring may paparating na magandang balita, oportunidad o blessing na hindi mo inaasahan. Kapag sumakay ka sa gintong bus, ibig sabihin handa ka nang tanggapin ang mga positibong pagbabago sa buhay mo. Bus na walang driver o ikaw mismo ang nagmamaneho. Kung ikaw ang driver, kontrolado mo ang takbo ng buhay mo. Kung walang driver, paalala ito na baka may parte ng buhay mong umaandar ng wala kang direksyon. Tandaan, ang bus sa panaginip ay larawan ng ating paglalakbay sa buhay. Minsan mapayapa, minsan magulo, minsan humaharurot, pero bawat sakay ay may dahilan. Ang mahalaga, alam mo kung kailan ka sasabay, bababa, o magpapatuloy sa sarili mong biyahe. Kung gusto mo pa ng ganitong interpretasyon ng panaginip, don't forget to like, comment, at subscribe. I-share mo rin sa comments kung anong klaseng bus dream ang napanaginipan mo. Malay mo, sa susunod, yung panaginip mo na ang magdadala ng magandang biyaya sa buhay mo.